Hindi inakala ng mga taga-Albay na malulubog sa baha ang malaking bahagi ng kanilang probinsya sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Ayon kay Engineer Dante Baclao, hepe ho ng Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sanay naman sa bagyo ang kanilang mga kababayan pero hindi nila inasahan ang dami ng ulan na ibubuhos ng bagyo.
Na sorpresa din kami yung dalang ulan ng Bagyong Kristine. So napakalupit po talaga.
Anya, nagulat na lamang sila na pang dalawang buwan ang ibinuhos na ulan ng Bagyong Kristine sa loob lamang po ng 24 oras. Naniniwala po si Baclao na nakadagdag sa problema ang pagkakakalbo ng gubat kaya maraming lugar sa Albay ang mabilis na nalubog po sa baha.
Hindi naman po natin masasabi na kulang tayo sa mga flood control. Kasi may mga mitigation man tayong ginagawa, gobyerno. Kaya lang talaga napakarami ng tubig na dala.